Matuto tayong dumepende sa Diyos. Magkaroon tayo ng pusong dukha, hindi dahil gusto ng Diyos na maging mahirap tayo. Ang gusto lamang ng Diyos ay magkaroon siya palagi ng puwang sa puso natin. Sapagkat ang isang taong sapat na sapat na ang tingin niya sa sarili niya at sa lahat ng meron siya, hindi na niya kailangan ng Diyos. Amen ba yon? Magkaroon tayo ng pusong dukha para magkaroon din ng puwang ang dukha sa ating puso. Dahil pag alam natin kung ano ang pakiramdam ng mga dukha, hindi natin sila pababayaan. Kung tayo mismo naranasan natin kung paano maging dukha, hindi natin babaliwalain ang pangangailangan nila. Amen ba yon? Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, sagana ang aanihin ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, isinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdadala ng mga lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan, ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa mga bahay na iyong tutuluyan. Kanin ninyo ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kaniyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Madalas po ang mga dalubhasa sa banal na kasulatan o ang mga biblical scholars ay may kanya-kanyang opinion at kung minsan ay hindi po sila magkakasundo ng opinion. Pero isang bagay na napagkakasunduan, hindi lamang ng mga eksperto sa banal na kasulatan, kundi maging ng mga theologians o mga eksperto sa teolohiya, Na ang Ebanghelyo ni San Lucas ay maituturing na Gospel of the Poor o isang ebanghelyo na isinulat sa paningin ng isang dukha at isinulat para sa mga dukha. Sa katunayan, si Jesus ay ipinapakita sa Ebanghelyo ni San Lucas na nakikiisa sa mga dukha. It is only in the Gospel of Luke that we can find the infancy narrative or the story of how Jesus was born. At paano ipinanganak si Jesus sa isang sabsaban. Baka nga mas mahirap pa siya kumpara sa kahit na sino sa atin dito na ipinanganak sa sarili nating bahay, may kumadrona o kaya naman ipinanganak sa ospital o sa health clinic. Pero ang ating Panginoon nakiisa sa mga dukha, hindi lang siya mismo naging dukha, kundi yung unang dumalaw sa kanya sa sabsaban ay mga dukha. At ito nga yung mga pastol na itinuturing noon na isa sa mga pinakamababang uri ng trabaho. At mapapansin ninyo na yung kanyang ebanghelyo ay palaging nagpapahalaga sa mga maliliit at isinasantabi ng lipunan noong panahon ni Jesus. Kagaya ng mga bata, hinahalintulad ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Lucas ang mga bata sa mga totoong pinaghaharian ng Diyos. Gayon din naman ang importansya ng kababaihan, kaya palaging mine-mention ni San Lucas yung mga babae na sumusunod kay Jesus at ipinapakita niya ang prominenteng role ng mahal na Birheng Maria. Sa kanya nyo lang din makikita na si Maria ay dumalaw kay Elizabeth, isa ring babae. Noong panahon ni Jesus, ang mga bata at mga babae ay hindi naman po talaga, wala naman talaga silang bilang sa lipunan. Subalit sa Ebanghelyo ni San Lucas, meron po silang natatanging puwang. At marami din po mga ginagamit na salita si San Lucas na nagpapakita na ang bawat Kristiyano o tagasunod ni Jesus ay dapat ding maging tulad ng dukha. Halimbawa, sa Ebanghelyo natin ngayon, ano ang habilin ng Panginoon sa 72? Huwag kayong magdadala ng kahit na ano. Dahil kapag naramdaman ng isang tao na kaya na niyang gawin ang lahat dahil mayroon siya ng lahat ng bagay, ano pa ang magiging puwang ng Diyos sa kanya? We are encouraged by St. Luke to embody and to practice, to be a witness of the poverty of spirit, because only people who are poor in spirit can realize the real value of God in their lives. Uulitin ko, Inihabilin ni Jesus na huwag tayong magdala ng kahit na ano, hindi dahil lang gusto niya tayong maghirap, kundi ang karanasan na wala tayong kahit na ano ay karanasan na kailangan natin ng Diyos para punuan tayo. Kaya ipinapakita sa atin ni San Lucas at sinasabi ng mga ebanghelyo, maaari nga daw na si San Lucas ay isa sa 72 na ito ng mga unang tagasunod ng ating Panginoon. Na ito yung naging dahilan marahil kung bakit si San Lucas ay may puso para sa mga dukha at si San Lucas ay may pusong dukha. Kaya naman, kahit mahirap ang misyon ni San Pablo, kalaunan, si San Lucas po ay sinasabing isa sa mga nakasama ni San Pablo sa kanyang paglalakbay sa mga misyon sa malalayong lupain. Kaya po si San Lucas din ang nagsulat ng Acts of the Apostle o yung gawa ng mga apostol. At nakatutuwang isipin na ang lahat ng ito ay ginawa ni San Lucas sa kabila ng kanyang sinasabing trabaho. Ano po ba ang trabaho ni San Lucas? Hindi po siya writer. Ano po talaga ang trabaho ni San Lucas ayon sa sinasabi ng mga eksperto sa kasulatan? Alam niyo po ba kung anong trabaho ni San Lucas? Hindi po siya online seller, ha? Tanong niyo po sa akin, ano? Hindi ko kayo marinig. Tutulog na iba. Tanong niyo sa akin, ano? Ang trabaho ni San Lucas ay doktor. He is a physician. Kaya ngayong araw na ito ay nakalaan din para ipagdasal natin ang mga doktor. O, kaya anong pangalan ng isa sa mga pinakasikat na ospital sa Pilipinas? Pero pinakamahal, St. Luke's. Dahil si San Lucas po ay sinasabing isang doktor. Pero tingnan ninyo, kahit na siya'y doktor, kahit na siya ay tinuturing nating isang taong tinitingala sa lipunan, mababang loob siya. May puso siyang dukha. Kaya nga sinasabi na siya ang kasama ng mahal na Birheng Maria, isa siya sa mga nakasama ng mahal na Birheng Maria sa kanyang pagtanda bago siya mamatay. Kasi nga, ano ang kailangan ng isang matanda? Tagapag-alaga. Kaya daw siguro, naisulat ni San Lucas yung Ebanghelyo tungkol sa kapanganakan ng Panginoon. Marahil nung inaalagaan niya ang mahal na Birhen, siya ang nagkaroon ng lakas ng loob na itanong sa mahal na Birhen kung ano ang kwento ng kapanganakan ng ating Panginoon. At doon mo makikita yung kanyang kababaang loob. Bukas ang kanyang loob na matuto, mula sa mahal na Birheng Maria. At dahil daw sa sinasabing mabuting loob niya sa mahal na Birhen, dahil siya ang kasama ng mahal na Birhen hanggang sa huli ng kanyang buhay, sinasabing si San Lucas din daw ang nagpinta ng mga kinikilala nating imahen ng mahal na Birhen. Alam ba ninyo kung ano yung isa sa mga ipininta daw ni San Lucas na icons of our Blessed Mother? Ang ina ng laging saklolo. Si San Lucas daw po ang nagpinta niyan. At ang isa pa sa kanyang mga pininta ay sikat din sa Roma na matatagpuan sa Basilica ng St. Mary Major. At ito po yung Maria Salus Populi Romani, o si Maria ang kaligtasan ng sambayanan ng Roma. At yung isa po ay matatagpuan naman sa Poland, yung Our Lady of Czestochowa, na sinasabing iginuhit din daw ito ni San Lucas. Kung totoo man na siya nga ang gumuhit nito o hindi, hindi mababago nito ang katotohanan na ang iginuhit para sa atin ni San Lucas ay ang kwento ng kapanganakan ng Panginoon ayon sa mata ng mahal na Birheng Maria na inalagaan niya sa wakas ng kanyang buhay. Mga kapatid, ano ang matututunan natin mula kay San Lucas na ipinagpipista natin ngayon? Una, matuto tayong dumepende sa Diyos. Magkaroon tayo ng pusong dukha, hindi dahil gusto ng Diyos na maging mahirap tayo. Ang gusto lamang ng Diyos ay magkaroon siya palagi ng puwang sa puso natin. Sapagkat ang isang taong sapat na sapat na ang tingin niya sa sarili niya at sa lahat ng meron siya, hindi na niya kailangan ng Diyos. Amen ba yon? Magkaroon tayo ng pusong dukha para magkaroon din ng puwang ang dukha sa ating puso. Dahil pag alam natin kung ano ang pakiramdam ng mga dukha, hindi natin sila pababayaan. Kung tayo mismo naranasan natin kung paano maging dukha, hindi natin babaliwalain ang pangangailangan nila. Amen ba yon? At bandang huli, kung tayo ay may kababaan ng loob, mayroon tayong pagiging bukas na matuto mula sa iba, mula sa halimbawa at sa mga kwento ng mahal na Birheng Maria, mula sa pagkatuto sa mabuting balita, o kaya naman ay sa pagsaksi o sa mabuting halimbawa ng ating kapwa. Sana sa ating kababaang loob ay matuto tayo mula sa kanila. Si San Lucas ay may mababang kalooban, kaya natuto siya, at dahil natuto siya, ito naman ang kanyang ibinahagi sa atin sa kanyang mabuting balita.
Ang Ebanghelyo ni San Lucas ay Ebanghelyo ng mga dukha. Bakit? Sapagkat siya mismo may puso ng isang dukha. Amen. San Lucas, manunulat ng mabuting balita, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.